Magtipid-tipid muna sa pagkonsumo ning maluto. Magkaigwa ning adjustment sa diet, o kaya naman maghiling ning pwedeng alternatibo sa pagkakan ning bagas. Ini ang pira sana sa suwestyon kan Department of Agriculture o DA Bicol, mantang padagos pang nanunutaran ang mahal na presyo kaini sa merkado. Sigon sa tagapagtaram kan opisina na si Lovilla Guarin, ngunyan na bulan, kan mamatean ang pag-umento sa presyo kan bagas. An rason niya, diit kaya ang nag-aani tuyong Agosto. Saro pa sa mga rason, an mahal man na barakalan sa kumprada, kaya mahal man daa ang magiging pabakal kan bagas sa mga merkado sa rehiyon.
Saro pa, taon-taon talaga, pag-abot ning lean months, ang August kasi inaapod tang lean months. Diit pa lang ang nag-harvest kayan, ta ma-harvest kita September, October. Kaya medyo diit ang supply, kaya natural mataas yung presyo.
Sa Legazpi City Public Market, 49 pesos na ang pinakabaratong bagas sa local commercial rice. Para sa parabakal na si Nanay Nelia, magabat na ini sa bulsa. Orog pang solamenteng ang esposo niya sana ang nagtatrabaho para sainda.
Po, magbaba na para makatabang sa mga tios pong arog mi.
Sigon man sa sarong paratinda ning bagas, mahal man ang bakal ninda kan kada sako kaini, kaya mahal man ang pabakal ninda.
Other day, naglalangkaw. Naglalangkaw ki 100 pesos, tapos after one day naman, 2 days, malangkaw naman ki 200. Tapos after one day naman, malangkaw ki 100. Garo, sige palangkaw hanggang sa nag-abot na ki 49.
Sa price monitoring kan DA, 23 pesos na ang presyo kan kada kilo kan fresh palay. 25 sundo 26 pesos na ang kada kilo kan dry palay. Sa well-milled rice, 42 pesos naman ang kada kilo. 44 sundo 46 pesos naman ang kada kilo kan special rice. Sigon sa DA, antes pa ang pag-umento kan presyo kan bagas, enot nang nagmahal ang barakalan kan bini kaini.
Yaon ang mga paroy ta ngunyan actually sa mga kumprada kasi duman ang nagpapabakal ang mga farmers dahil mahal nga ang bakal ninda. Kaya diit ngunyan ang nagpapabakal sa NFA. Sa NFA baga 19 pesos yung dry.
Sa karinderyang ini, dating 10 pesos ang kada takad kang maluto, ngunyan 12 pesos na.
Ano pa na, ano na, nata alangkaw ng ano, tapos nagreklamo pa kang tigtataong, ano, mahalon.
An customer na si Ricky, sabot na daa ang pagmahal kang atado kang maluto.
Bilang customer, siyempre, ang pagkaon kaipuhan ta yan, ang maluto, wala man kita maginibo kung kuwan, di sumabay na lang sa kuwan talaga ang presyo kaysa magutom. Sabi nga ninda, Kung magtrabaho, di magkaon, dapat balance.
Sigun kay Guarin, lauman ang pagbaba kang presyo kan bagas sa paglaog kang Setyembre asin Oktubre.
Mabalik man giraray yan sa dati niyang presyo. Pag naglangkaw na ang, nagpuon na ang aranihan ta, di September, manunutaran ta man ang pagbaba kayan kang presyo kan bagas.
Mientras tanto, asigurasyon kang DA Bicol, 112% na supisyente ang supply ning bagas sa rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.